Dito ka, dito ka. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Makati. Kasalukuyan pong hinuhuli lahat ng empleyado nitong illegal online lending app. So, nakikita nyo ngayon ang ginagawang aksyon ng PNP Cybercrime. Ayan, halika. Dito tayo. Chip. Sumama po tayo dito para makita ang ginagawa nila. Siyempre, sa pakikipagtulungan po yan ni Kapitan Sabino. Tara, sila live. Naka-live yan, naka-live. Ayan. So, ayan. So, nandun silang lahat. Ayan. So, yun. So, yan po ang ginagawang aksyon ni Captain Sabino ngayon sa PNP Anti-Cybercrime, ACG. Ayan. Siyempre, ano yan, buong PNP effort.
Oh, bakit bumaba? Wait lang.
Ayan.
Wait lang. Fourth muna kami.
Naka-live pa rin? Live? Okay.
Hindi ka naman pinagagagawa mo dyan.
Naka-fourth po, pero may
So, 28
So, 127 employees daw to.
So, this is ABS and GMA.
GMA.
GMA lang po kami.
Hmm?
TV and radio ba?
Ako sa radio po ako.
Okay.
So, tara po.
Saan?
Oh, tara. Fourth floor daw.
Ano ba? Ang gulo-gulo naman. Ang gulo-gulo naman yung elevator na to?
So, nagkamali po kami sa elevator. Ayan. Actual to ha. Behind the scene. Ayan.
So, live to live.
Live to ha. Live. Guys. Ina-action na ng PNP ang inyong ano, sumbong. Ayan na. So, dalawang floor ito dito sa Makati. Nag-ooperate yung illegal online lending app. Ito, ano rin to? Online OLA din to. Dalawang floor. Ilang empleyado, ilan sila dito? Ayan, dami nila oh. So, eto ha. Anong alam? Ayan oh, grabe oh. So, sila po yung nanghaharas sa inyo. Di ba? Sinabi ko sa inyo yung sumbong ninyo, di ba? Dadaling ko sa PNP. Ayan, ang dami nila. Actual pong nagaganap ang operation ng PNP, ACG.
Okay lang siya dito pa.
Mamaya ako magpapa-interview kasi hindi ko pa alam yung details. So, magbibigay sa akin ng sketchy. Asa si Sir Marmon? Ah, okay.
Pinuntahan talaga namin, tinakbo ko kasi gusto ko makita personal yung aksyon na ginagawa ng ACG.
Asa na ba si Sketchy?
So update namin kayo kasi kasalukuyan pa lang nagaganap. Exclusive to ngayon. Ayan, oh, tignan nyo sila. Oh. Ayan, oh. Grabe oh. Grabe, dandan lang, dandan lang. Nakakalito kasi yan, dandan lang. Ayan.
So, isa lang po ito sa mga illegal online lending app na sumbong nyo sa ACG. Yan, kasama po ng media. Nandito po tayo ngayon. Yan, si spokesperson Captain Sabino, nandyan po siya. Siyempre, nakikipagtulungan na po tayo sa PNP para i-highlight yung mga operation na ginagawa nila para kayo ay matulungan. Grabe yung ginagawa nilang harassment sa taong bayan. Hindi ko kayang i-take. Grabe. So yun, more updates na lang mamaya guys. I-update ko kayo. Abangan nyo to. Mamaya. I-upload ko agad yan. Yan, okay. Okay na. So yan, kasalukuyan pong nagaganap ang operation ng PNP-ACG dito sa Makati. Nahuli po nilang lahat ang kulang-kulang na empleyado na nanghaharas po sa inyong lahat. Ito po, kasama ko po si Captain Sabino para magbigay po ng ilang detalye sa operation po ngayon. Ma'am, ano po ang pwede natin ibigay sa kanila?
Right now, ina-assess pa natin ang situation. So, hindi pa natin masabi in full kung ilan talaga. But roughly, around 300. So, ang itong OLA na na-raid natin ngayon is Golden Koi. So, yung mga details, we'll do that later kasi bago pa lang. So, hindi pa, oo, yes.
So dalawang floor po ito ma'am, no? Dalawang floor, meron pa sa baba.
So, yun yung mga nakita natin kanina. So, for now, at least makita natin na live.
Ayan. So, yan.
Oh, this is how it is.
Yan. Yan po ang update ni Captain Sabino kasi binibilang pa po nila actual yung number. Mamaya po siguro sasabihin namin sa inyo kung ilan lahat. Yan. Grabe, sobrang dami nila, oh.
Tapos, every clip mo, i-tag mo na lang yung page namin para sa page.
Yes. Oh. So, yan.
Para para
Ito po ay para maging aware po lahat ng tao na mag-ingat po kayo sa online lending app. Lalo na nagkalat po ngayon ang mga illegal. Mabilis po sila magpahiram ng pera, pero kapag singilan na, kayo po ay haharasin. Sobra. So, tignan nyo, mix po.
So this is the answer to ano, di ba? Ito yung answer dun sa pinaglalaban natin, yung partnership natin.
Apo. Apo. Yan.
Because previously, di ba pa napag-usapan yung partnership natin, natutulong tayo.
Yung show, tutulong sa bayan.
So, ito na yon. So, paisa-isa, tirahin natin yan.
Pa isa-isa. So, walang oras-oras ang tulong. 24 oras. Tatakbuhin namin yan. Tutulungan namin kayong lahat. Yan, oh, mixed po ng mga estudyante, oh, mga ano pa, oh. Grabe, oh, tignan nyo sila, oh. Nahihiya ngayon sila sa pinaggagawa nila ngayon. Ayun, oh.
Basta make sure they cover.
Grabe, oh.
So kasalukuyan po nilang binibilang lahat ng nahuli nila. Iniisa-isa po. Grabe oh. Dito pa sila sa Makati. Dalawang floor. Ito po yung nangaharas sa inyong lahat. Grabe. Ito po yung nananakot. Ito ang trabaho lang nila. Manakot, mangharas, mamahiya. Para lang kayo ay magbayad. Di ba? Ayan, ina-action lang talaga natin. Sinumbong nyo sa akin. Dinala ko sa PNP. Pinuntahan ko, inaksyonan ko. Diba? Ayan, kasama natin ang PNP.
Dapat abangan nila yung mga susunod pa nating partnership na mag-uusap tayo tungkol dito, tapos kung ano, oo.
Sa mga nangyari.
So, watch out for that.
Na ano ko, love love ah, love love. Shout out po sa inyong lahat. Okay, shout out po sa lahat ng taong sumusuporta sa atin sa Boses ng Bayan. Yan po ay ang ating effort lang para kayo ay may boses at matulungan. Ayan, exclusive live. O, tignan nyo na, baka may makakilala kayo dito. Ayan. Thank you, brother. Love, love po sa inyong lahat. Hindi po ako nagbibiro sa mga ginagawa natin. Talagang nung nalaman ko na may operation ng PNP, pinuntahan ko talaga sila ngayon din. Pupunta talaga ako dito para makita kung meron bang ginagawa talaga ang PNP. O yan, nakita nyo na po. Ayan, kakampi natin sila. O, hawa mo. Ayan, dito tayo, ikot tayo, ikot. Dahan-dahan lang ha.
So, ano, pangalan mo? Kuha ka lang ng kuha.
Eric!
Tapos send para pagka yung mga ibang media na hindi ko na mapapabalik dito kasi very, ano to eh, hindi pwede lahat.
Oo. Oo. Mm.
Ay, Yusek!
Ayan.
Okay, so, this is Yusek.
No po.
Rendon.
Good evening po. Good evening po.
Vlogger ito eh, di ba? So, ayan.
Good evening po.
ACG, tsaka ano pong nag-operate dito?
Tingnan mo, hindi nakita. Tingnan mo babantay.
Anti-organized crime?
Yan. So, si Yusek dumating na po sa eksena. Ayan. Dami nila, oh. Grabe, oh.
Oh, may mga team pa sila, oh. Team Ching. Ayos din ah. Ayos din ang mga ginagawa ninyo ah. May mga team-team pa kayo ah. Ayos din kayo ah. Team Michelle. Team Diana. Team Kari. Ah, Team Diane. Oh, kinorek pa ako. Team Diane. <laughs> Kinorek pa. Kinorek mo pa ako, ha? Oh, malabo lang mata ko. Sorry, ha? Oh. Loko eh. Team Diane. Oh, shout out, ha? Makukulong na kayo. Akala nyo ba? Hindi kami... Oh, tignan mo. Oh. Yan. Abangan nyo po ang Boses ng Bayan. Ito po ay collaboration with PNP at mga ahensya ng gobyerno para mailahad sa taong bayan ang ginagawa po nila. Okay. Ayun na. Sige. More updates. Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mainit na balita. Boses ng Bayan, meron po kaming official GC. Sumali po kayo doon. At lahat po ng sumbong, lahat na pong sumbong ninyo regarding sa online crimes, yan, ilalapit ko po personal sa PNP. Ayan. Ano oras na? Ano oras na? Wala akong orasan. Oh, ano oras na? Kuya. 9:51 na. 9:51 na. So, 9:51 na. Ayun, sige. So, more updates to come. Yun lang po ang gusto kong sabihin na nasa mabuti po kayong kamay with PNP Cybercrime, Anti-Cybercrime Group. Ayun ah. Magandang tagline yun. Yan, in-action talaga natin. Iniisa-isa po nila yan. At yung show po natin, ipapaliwanag po natin kung ano po yung mga ginagawa nila at ano pa yung mga programa nila para kayo po ay magkaroon ng peace of mind. Nakakampi natin ang batas. Okay, walang makakalusot sa batas. Okay. More updates. Live ako mamaya.